Happy Palm Sunday po from Cherry Hill, New Jersey. So magandang umaga. It's alas 10, 10:23 ng umaga, April 13 dito sa Cherry Hill, New Jersey. Magandang umaga po sa inyong lahat. <clears throat> Probably marami sa inyo ang papunta sa church at marami rin ang pabalik na sa church. I just got done attending online service too. At nagkakape. Anyway, ang mga Pilipino na taga-Amerika, ang yayabang, pero ang kanilang mga binibili, e puro lang naman utang, credit card ang gamit. Okay. Yun ang sinasabi ng mga hindi pa nakakarating ng Amerika o yung mga hindi naaaprubahan mabigyan ng credit card. At yun. Pero, gusto kong i-discuss ngayong araw na to tungkol sa bagay na yan. Because dito sa Amerika, napaka-importante yung tinatawag nila na credit score. Okay? From the word credit score. Okay. So, ibig sabihin, kapag ikaw may credit na 750, very, very good ang credit mo. So, ibig sabihin, pag ganoon ang credit score mo, pag mataas ang credit score mo, ibig sabihin, kapag ikaw ay bibili ng sasakyan o bibili ng bahay or ano man mang bibilhin mo, yung interest rate mo is mababa from probably even zero sa mga talagang mataas ang credit score. So, ibig sabihin nun, paano ka nagkaroon ng credit score? Kinakailangan mong mag-build ng credit score. So, how are you going to do that? Isang pamamaraan doon, malakas na way para i-build mo ang iyong credit score is magkaroon ka ng utang. Ibig sabihin, kailangan mong umutang using credit cards nang sa ganon is mapatunayan nila kung paano ka magbayad ba ng credit cards mo, kung paano mo ba binabayaran ng credit cards mo, kung hindi ka ba nalilate, kung nagbabayad ka ba on time. Mga ganon, nakikita nila doon ang credit score. Kaya, yung mga Pilipino na nagsasabi na ang yayabang, puro lang naman credit cards ang ginagamit. Yes, kinakailangan pong gumamit ng mga tao dito ng credit card para mag-build ng credit score. Okay po, maliwanag po yon. Kaya hindi yung ang yabang-yabang, puro din naman credit card. Yes, kahit dito, ang mga mayayaman dito, ang ginagamit nila are credit cards.
American Express credit cards, kung ano-anong mga credit card yan. Credit cards yan. Iba-iba ang mga credit cards na ginagamit. Unang-una, para sa mga nagbi-build ng credits, credit score, at I have one of my friends na talagang mayaman siya, credit card ang ginagamit. Okay? So, hindi po kayabangan ang paggamit ng credit card. So, ibig sabihin din na kapag yung tao is napakalaki ng kanyang, what do you call this one, yung pera niya sa credit card, yung binibigay ng bank sa kanya na gamitin para sa kanyang credit card, ibig sabihin, most likely, is maganda ang kanyang credit, kaya na-build ng na-build yon, na-build ng na-build yon, gusto-gusto siyang pautangin ng bangko, and it's actually good kung ang isang tao ay credit cards ang gamit most of the time. Okay? Again, every rule has an exemption. May exemption lahat po ang rules. So, ito, ang the same thing with credit cards. Walang masama sa paggamit ng credit cards. Hindi po yung pagmamayabang. Yun lang po talaga. Ako sa totoo lang. You know why I prefer to use credit cards? Especially pag ako'y namimili online. Ako ay gumagamit ng card sa mga gasoline station. So, pong sabihin sa inyo kasi, ang mga credit cards company is matindi ang kanilang security system na na-detect agad nila kung may mga fraudulent activities. Kaya sa totoo lang, kaya mas gusto kong ginagamit ang credit cards. Okay? Hindi dahil sa ako'y mayabang, eh, puro lang naman credit card ang ginagamit ko, utang din lang naman, utang doon. Yun ang reason kung isa sa mga dahilan na bakit gustong-gusto ko ng credit cards, especially pag hindi mo masyadong alam yung, hindi mo kabisado yung pinaggagasan mo, because they can easily, nangyari ito sa akin sa isang bank card ko dati. Naggas ako sa isang gasolinahan and then tumawag sa akin ng bangko na they had to, actually hindi sila tumawag. Nagtaka ako nang gagamitin ko na yung debit card ko, yung bank card ko, hindi ko siya magamit. So I called the bank. Sabi ko, "Bakit hindi ko magamit ang bank card ko?" And then they told me kasi meron kang pinaggasolinahan, di naman nila sinasabi, ewan ko bakit ayaw nilang sabihin that time, na fraudulent, nagamit yung debit card mo to buy something else, which ang bangko is they nagduda sila na ako yung gumagamit. Kaya ni-stop nila yung aking debit card that time. Okay. And that happened probably twice. So then, napansin ko na rin na every time I do that, at may mga gasoline station na hindi ako talaga doon laging naggagasolina. Kasi meron yung mga gasoline station na pinupuntahan ko dito na doon na lang ako ng doon ng doon. So, kilala na nila ako, like, they get familiar with me, I'm familiar with them. So, safe ako na ibigay ang aking debit card. But, let's say for example, you're traveling, I'm traveling around, or bigla akong, let's say, wala akong time maggasolina doon sa pinaggagasolinahan ko, so naggasolina ako somewhere else, and hindi ko masyadong kilala or hindi nila ako kilala yung establishment na yon, ginagamit ko ang credit card. So, yun lang po. Gusto kong ipaliwanag sa mga hindi nakakaalam na kaya ganon na credit cards ang mga ginagamit namin sa pag-purchase ng kung ano-anong bagay. I mean, that's on my part. Which alam kong marami din sa mga Pilipino na ganun din ang reason, no? Kaya hindi po pagmamayabang ang pagbili gamit ang credit cards. And besides, gaya ng isang nag-comment dati, sabi niya, eh anong pakialam nila, ako naman ang magbabayad sa credit cards ko. Which is true. At yun nga lang po, napaka, what do you call this? Napaka, like, something like unrealistic kung minsan ang mga tao na kung makapaghusga, eh wagas. Hindi naman nila naiintindihan yung hinuhusgahan nila. Alam mo yun, yung akala mo perfect sila, pero ewan ah, ewan. I mean, para na rin ako naghuhusga. <laughs> So I don't wanna go that far. But anyway, para lang sa mga kaalaman ng mga hindi nakakaalam, yun po. Okay, we try to build the credit score at yun ang reason ng iba. Ang reason ng iba is for security purposes. Ang reason ng iba is like easy transactions pag credit card. At isa pa, Kapag ang debit card kasi, may dala kang debit card, tapos hindi mo alam na may mga fraudulent na nangyayari doon, or iniisip, or let's say for example, ang bank, they suspect that there are fraudulent activities going on, i-stop nila yon agad-agad yung debit card mo. So, ano mangyayari sa'yo? So, you have to use the credit card, right? So, there's nothing wrong using credit cards. Hindi po kayabangan ang pagbili na gamit ang credit cards. Anyway, sa mga taong nakabuild na ng credit, for example, pag nakabuild ka na ng credit, and then may mga tao na pagkatapos na ma-build ng credit nila, ayaw na nilang gumamit ng credit cards. So, kasi ayaw na nila yung, like for example ako, nung super busy ako, nakakalimutan ko yung due date ko. At kaya kung minsan nilalagay ko na lang siya na automatic. So, meron yung mga taong sa sobrang busy, nakakalimutan bayaran on time. So, nagiging mataas ang interest rate ng credit card. Kaya yung mga ibang tao na pag nakabuild na sila ng credit score nila, tendency is halos hindi na sila gumagamit ng credit card. Pero ako, like I said, I will continue to use credit card, lalong-lalo na sa mga establishments, na gasoline establishments na hindi ako doon na familiar or hindi ko suki ang lugar na yon. Let's say for example, bibili ka sa website na you're not familiar with. Let's say for example, Amazon. Okay na ako sa Amazon. Kahit debit card ang gagamitin ko doon, I'm fine with Amazon Prime. Pero pag ibang website, bago, for example, yung pagbili ko ng mga seeds, first time kong bumili sa website na yon at nakita ko pa yun sa Facebook. So I said like, okay, you know what, let me try. Tingnan ko kung totoo yung website na to, bibili ako konti using a credit card. So yun, kasi pag credit card kasi, let's say for example, ma-hack yun, at least, mas madaling i-stop, mas madaling ayusin pag credit card kesa pag bank. Nangyari na naman sa akin, so nakita ko yung debit card ko, may natanggal na mahigit 1,000.
At mahigit 1,000 to. So nagpunta ako sa bangko, sabi ko, "I didn't use this amount." So, okay. So nag-file na sila ng complaint. Kaya lang, pag ganun na, na medyo mataas-taas na, hindi na lang 30, 50, $100. So I had to go to the police station at kinakailangan kong i-report at kinakailangan may makuha kang police report number. And then, ang police will be the one to, was the one who called my bank at sinabi ng police station na nag-report ako tungkol sa nawawalang pera ko sa bangko. And then, so then bank work on that one. Naibalik naman yung nawalang pera ko. Kaya lang, yun ang hassle doon, yung marami ka pang hassle. So, for example, nasa abroad ka, and then, hindi mo alam na ganun nangyari, hindi credit card ang ginamit mo, debit card ang ginamit mo, kasi mahirap naman yung may dala-dala kang cash na malaki. Alam mo yun, pag ikaw ay nasa ibang bansa. At nagkaroon ng problemang ganon. So, paano mo yun aayusin immediately na nasa ibang bansa ka or pag shinut down yung bangko mo because the bank suspected the fraudulent activity. So, anong mangyayari sa'yo na nasa ibang bansa ka? You know, okay, how much yung ilang dala mong dollars, hanggang saan ka dadalhin nun? Kaya maganda, lalong-lalo na, like I said, mas maganda ang paggamit ng credit card for security purposes sometimes. Okay po? So, maraming salamat sa inyong continued support. Sana medyo naliwanagan tayo ngayong araw na to. Happy Palm Sunday, everyone. I'll see you. Thank you.